Yes mga kadakers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, pangalawang araw natin dito na ngayon. So, tayo po'y mamumulot ng itlog. At bali last cycle na po ito, pangatlo na. So, samahan nyo ako mga kadakers. So mga kadakers, ganito lang po ang ating ginagawa. Oh. Ah, tingnan muna natin bago natin pulutin. Basta pangatlong cycle na po ay konti na lang ang makukuha natin dito. Kasi ito na po ang ginagawa natin bago natin sila paalisin. Dito lang sa mga gilid-gilid mga kadakers, dito lang yan sila mangingitlog. Oh. Yan na lang ang kukunin natin. Kunti na lang. So ganito lang po ang ginagawa natin sa gabi. Nilalagyan natin ng uh, duck layer feeds, tinutunaw natin. Yun. Uh, ang isang planggana po ang nilalagay natin sa ganitong karami na itik. Kasi kung sobra ang tubig, hindi naman maganda kasi magligo-ligo yan sila. Hindi rin nila maubos. So sayang lang ang ating ginagastos. So nilalagyan ko lang ito ng isang kilo na duck layer feeds para babalik sila na mangitlog ulit yung iba kasi medyo pumayat sila dahil wala po tayong paglalagyan ng area kasi yung mga palay, yung bunga niya hindi pa na hinog, yung parang may gatas-gatas pa. So yan, nagbaba ang kanilang itlog dahil pumapayat sila ng ganyan na klaseng palay. So hinahabol ko naman ngayon. So tingnan nyo, uh, tumaba na naman sila, ba, balik.
So ganyan lang ang teknik mga kadakers para hindi masayang yung panahon. So dito kami nagkampo. Ito na po yung kampo natin hanggang mag-harvest. So matagal pa kami dito. So mga kadakers, tayo po'y namumulot ng itlog na yan. Yan, ganyan. Uh, tingnan-tingnan natin yun sa mga gilid-gilid. Uh, hindi ko pa ito nilagyan mga kadakers ng dahon ng niyog kasi medyo busy pa ako. Uh, kunin ko pa yung sa kabila na ating kulungan at ilipat yung mga dapat ilipat dito. Marami kasi tayong net. So ito na po yung net natin hanggang sa pag-harvest. So mga kadakers, medyo konti na lang po yung mapupulot natin dito kasi pangatlong cycle na po ito. Tingnan nyo naman. So, yan. So mga kadakers, ito po yung napulot natin sa umagang ito. So mga kadakers, ipalabas na po natin yung mga alagang itik natin. Ah, mga kadakers, yung alagang itik natin ay hindi na tayo mahirapan kapag makatulog na sila ng dalawang gabi sa mga kulungan nila. Kasi alam na nila yung pupuntahan nila kinabukasan. Tingnan nyo naman. So wala nang kahasil-hasil yan. Ang gawin natin ay subaybayan lang natin sila. So ganyan. O, tingnan nyo naman. Andito na sila sa palayan. Ah, mga kadakers, dito lang muna natin sila ilagay. Kasi ito mga palay itong hindi na harvest dahil sa sobrang damo.
Ito po yung hose ng water pump natin. Mag water pump sana ako. Kaso lang umulan. So nakasave tayo dahil winar nag water pump yung Panginoon natin. Ah, mga kadakers, mahirap kasi yung tubig dito sa area na ito kung hindi umuulan. Kaya nagkaroon ng damo ito dahil madaling maubusan ng tubig. So buti ah, nagpang ulan. Yun, hindi na po tayo nakagastos ng gasolina. So dito tayo magbabantay lang. Malapit lang dito sa kinakampuhan natin. Yun, oh. Ah, malaking halaga yung ginasto nila dyan. Hindi naman na-manage ng mabuti. So sa mga nais mag-alaga ng itik na mayroong pera, so maganda talaga mag-alaga ng itik kung dito nyo i-focus yung pera nyo. Sa mga may kapital dyan na hindi maab-, kaabot ng milyon, mas maganda pang itik kaysa ipautang ninyo sa mga tao. Kung minsan, yung pera natin ay binibilang na natin yung porsyento. Yun pala, hindi makabalik yung kapital dahil yung nangungutang hindi makabayad, pasintabi lang. So mas mabuti pa nga kayo na lang maghawak ng pera nyo. Ipapautang nyo dito sa itik. Bili kayo ng itik, lagay yung pera nyo sa itik. Ang itik ang pautangin nyo, sigurado pang makabayad ng pera natin. So ganyan ako mga kadakers. Eh sa ngayon, ah, hindi pa natin nabayaran lahat yung tatlong ektarya na binili natin. Isang ektarya pa lang yung nabayaran ko. Ah, mga kadakers, gusto silang maligo. Kaso lang, pinipigilan ko muna para makakain.
Ah, mga kadakers, hayaan muna natin sila makapaligo kasi ganito talaga yung itik. Pag i-vitamins natin, mainit yung katawan nila. So kailangan nilang maligo para pakondisyon. So doon ko kasi nilagay sa yung hindi pa nahinog na palay. Wala akong choice eh. So sinakripisyo ko yung kanilang pangingitlog. So madali lang yan, babalik din yan. So mga kadakers, iniwanan ko muna saglit yung iba doon kasi kumakain pa ng palay. Ito na mga kadakers, kinuha na natin yung alagang itik natin kasi hindi maganda kung masanay sila sa magwatak-watak. Huwag niyong isanay ang alagang itik ninyo na magwatak-watak sila. Sa nag-request na habaan ko ang aking video, so ito na idol. Hanggang dito lang muna. Thank you very much. See you next vlog.